Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali. Hello mga bata! Ngayong araw ay magsasanay tayo sa pagbasa ng mga maikling kwento. Pagkatapos nating basahin, may mga tanong akong inihanda upang mas mapalalim ang ating pag-unawa. Kung handa na kayo, simulan na natin! Pagbasa at pag-unawa. Si Miko. Palakad, lakad, si Miko. Gustong gusto niya ang kanyang suot. Uy, kay sarap ilakad. Ang lambot sa paa at ang kintab, kintab pa. Binili ito ng kanyang tatay. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mga tanong. Ano ang ginagawa ni Miko? A. Tumatakbo. B. Palakad-lakad. C. Naglalaro ng bola. D. Nagsasayaw. Ang tamang sagot ay B. Palakad-lakad. Bakit gustong gusto ni Miko ang kanyang suot? A. Mainit ito. B. Malambot ito sa paa. C. Mabigat ito. D. Masikip ito.
Ang tamang sagot ay B. Malambot ito sa paa. Sino ang bumili ng suot ni Miko? A. Ang kanyang lolo. B. Ang kanyang nanay. C. Ang kanyang tatay. D. Ang kanyang kuya. Ang tamang sagot ay C. Ang kanyang tatay. Ano ang nararamdaman ni Miko tungkol sa kanyang suot? A. Hindi niya gusto. B. Masaya siya. C. Naiinis siya. D. Wala siyang pakialam. Ang tamang sagot ay B. Masaya siya. Mga bagay na may buhay. May mga bagay na may buhay. May buhay ang mga hayop. May buhay ang mga tao. Kay ganda ng mundo dahil sa mga bagay na ito. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mga tanong. Tungkol saan ang binasa? A. Mga bagay na walang buhay. B. Mga bagay na may buhay. C. Mga bahay at gusali. D. Mga pagkain.
Ang tamang sagot ay B. Mga bagay na may buhay. Lahat ba ng bagay ay may buhay? A. Oo. B. Hindi. C. Minsan lang. D. Depende sa gamit. Ang tamang sagot ay B. Hindi. Ano-ano ang mga bagay na may buhay? A. Tao at hayop. B. Mesa at upuan. C. Tubig at hangin. D. Bato at kahoy. Ang tamang sagot ay A. Tao at hayop. Sino ang may gawa ng mga bagay na may buhay? A. Mga tao. B. Kalikasan. C. Diyos. D. Teknolohiya. Ang tamang sagot ay C. Diyos. Dapat bang pahalagahan ang mga bagay na may buhay? A. Oo. B. Hindi. C. Depende sa tao. D. Hindi mahalaga. Ang tamang sagot ay A. Oo. Ang palabasang si Ron. Mahilig magbasa si Ron. Nagbabasa siya ng mga aklat. Nagbabasa siya ng mga magasin at pahayagan.
Marami siyang natututuhan dahil sa kanyang pagbabasa. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mga tanong. Ano ang hilig gawin ni Ron? A. Sumayaw. B. Magbasa. C. Kumanta. D. Maglaro ng video games. Ang tamang sagot ay B. Magbasa. Ano ang mga binabasa ni Ron? A. Mga aklat. B. Mga magasin. C. Mga pahayagan. D. Lahat ng nabanggit. Ang tamang sagot ay D. Lahat ng nabanggit.
Ano ang natutuhan ni Ron mula sa pagbabasa? A. Pagluto. B. Maraming kaalaman. C. Pagpinta. D. Pagsulat ng kanta.
Ang tamang sagot ay B. Maraming kaalaman.
Ano ang epekto ng pagbabasa kay Ron? A. Napapagod siya. B. Marami siyang natututuhan. C. Naiinip siya. D. Naaantok siya. Ang tamang sagot ay B. Marami siyang natututuhan. Ano ang mga binabasa ni Ron maliban sa mga aklat? A. Pahayagan at magazine. B. Comics at poster. C. Telebisyon at radyo. D. Internet at social media. Ang tamang sagot ay A. Pahayagan at magazine. Ang lemonada ni Mina. Nag-lemonada si Mina. Kumuha siya ng isang basong may malamig na tubig. Pinigaan niya ito ng 4 na kalamansi. Nilagyan niya din ito ng asukal. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mga tanong. Ano ang ginawa ni Mina? A. Nagtimpla ng kape. B. Naglemonada. C. Nagluto ng adobo. D. Nagsulat ng tula.
Ang tamang sagot ay B. Naglemonada. Ano ang inilagay ni Mina sa baso? A. Mainit na tubig. B. Malamig na tubig. C. Tubig na may yelo. D. Tubig na may gatas. Ang tamang sagot ay B. Malamig na tubig. Ilang kalamansi ang piniga ni Mina sa tubig? A. 3, B. 4, C. 5, D. 2. Ang tamang sagot ay B. 4. Ano ang idinagdag ni Mina maliban sa kalamansi? A. Asukal. B. Gatas. C. Mantikilya. D. Pulot. Ang tamang sagot ay A. Asukal. Bakit kaya naglemonada si Mina? A. Gusto niyang malamig na inumin. B. Naghanda siya para sa bisita. C. Sinabihan siya ng nanay niya. D. Walang kape sa bahay. Ang tamang sagot ay A. Gusto niyang malamig na inumin.
Ang bahay nila Karding. Maganda ang bahay nina Karding. Dalawang palapag ito. Puti ang kulay ng bahay. Luntian ang bakuran nito dahil sa mga tanim na halaman ng kanyang nanay at tatay. Mga bata, kayo naman ang magbasa. Mga tanong. Ilan ang palapag ng bahay nina Karding? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4. Ang tamang sagot ay B. 2. Ano ang kulay ng bahay nina Karding? A. Luntian, B. Pula, C. Puti, D. Asul. Ang tamang sagot ay C. Puti. Ano ang dahilan kung bakit luntian ang bakuran nila? A. Dahil maraming damo. B. Dahil sa mga tanim na halaman. C. Dahil sa dami ng mga puno. D. Dahil sa kulay ng pintura.
Ang tamang sagot ay B. Dahil sa mga tanim na halaman. Sino ang nag-aalaga ng mga halaman sa bakuran? A. Si Carding. B. Ang kanyang lolo at lola. C. Ang kanyang nanay at tatay. D. Ang kanyang kapatid. Ang tamang sagot ay C. Ang kanyang nanay at tatay. Anong katangian ng bahay ni Carding ang binanggit sa kwento? A. Magulo. B. Malaki. C. Maganda. D. Luma. Ang tamang sagot ay C. Maganda. Mahusay mga bata! Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!